O M G, sino ang fans ng love team ni J M at ni Jas? Ayan na, nilayag na ni J M at ni Jas ang kanilang ship matapos nilang mahagip sa live ni Gwen. Ayan, nag-heart to heart talk sila. Tignan nyo naman ang ngiti ni Jas dyan, sobrang ganda. At syempre, dahil dito, galit na galit ang mga Delulu fans ng J M Fyang. Kulang na lang talaga isumpa nila at ipalavudu doll nila itong si Jas eh, no? Sa sobrang obsessed at sobrang possessive nila sa J M Fyang nila. Malay nyo naman, ito na yung closure na inaantay ng ilan sa inyo dahil nga di ba may nasimulan sa loob ng P B B house itong si Jas at si J M. So ayun, feeling ko closure lang to dahil i-continue niya na ang pangliligaw kay Fyang paglabas nila sa bahay ni Kuya para tuloy-tuloy na ang kanilang love team. Pero ayun na nga, wala namang masama kung mag-usap itong dalawang to. Sobrang O A lang talaga ng ibang fans ng J M Fyang. Akala ata nila hawak na nila yung buhay ng dalawang to eh, no? Ano kayang pinag-uusapan ni J M at ni Jas, no? Comment down below.